Mga batak, mga batak.
Ikaw, pre, iba yata yung binabatak mo eh.
Tsaka yun nga, guys.
Yung lechon yata ng kapitbahay nyo.
Hindi. Putang ina mo. <laughs> Ngayon ako.
Ano ako, medlin ako?
Kahit ano ka boy, eh, bubuhatin ka rin lang naman eh.
Lol.
Ano yun?
Patay. Uy, patay. First blood, pre.
Laban yun. Parang gusto mo ako
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel Boyjun Channel. Sa ating video ngayong mga ka-idol, may panibagong channel na naman tayong ere-review, ang channel ni Choox TV. Ito ang isang channel na sumisikat dahil sa kanyang paglalaro ng mga laro na patok sa mga kabataan, ang isang larong ML, o Mobile Legends, at dito siya sumisikat sa kanyang kakaibang estilo sa paglalaro nito. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade ng kanyang channel. Nag-join ito noong bulan ng August 15, 2017, may video views itong umaabot ng 1,154,456,961, at dito naman sa kanyang subscribers, umaabot ito ng 6.57 million. Wow, ang laki ng kanyang subscribers mga ka-idol. At dito na tayo sa kanyang official website ang kanyang Social Blade. At dito ating makikita ang kanyang upload videos na umaabot ng 1,248, at dito naman sa kanyang subscribers na umaabot ng 6.57 million. At dito naman sa kanyang video views na umaabot ng 1,154,456,961, at ang kanyang country Philippines, channel type games, nag-umpisa itong mag-vlog noong August 15, 2017.
At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na subscribers, ngayon sa March 4, 2025, dito walang nakalagay, at dito naman sa kanyang the last 30 days na video views, may nakuha itong 827,762,000, at bumababa ito ng 9%. At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, sa bulan ng February 18 at ngayon sa March 4, 2025, ating makikita ang kanyang subscribers, video views, at ang kanyang estimated earnings. Sa subscribers wala tayong makikitang nakadagdag sa daily average at sa weekly average, at dito naman sa kanyang video views, sa daily average at sa weekly average, ating makikita na may nakadagdag na video views. At diretso na tayo sa kanyang estimated earning, sa kanyang daily average, sa lowest may nakuha itong $7 US, kung ating ipalit sa peso. Baba lang ang ating pagpapalit ng US dollars ngayong, 57.96 ang US dollars sa ngayon, umpisa noong katapusan ng February. So magbase na lang tayo ng $58 US mga ka-idol, sa kanyang lowest may $7 US ito. Kung ating ipalit sa peso, may 406 pesos itong nakukuha, at dito naman sa kanyang highest estimated earnings, may nakukuha itong $110 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 6,380 pesos. At dito na tayo sa kanyang weekly estimated earnings, sa lowest may nakuha itong $48 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 2,784 pesos, at dito naman sa kanyang weekly estimated earnings sa highest may nakuha itong $773 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 44,834 pesos. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest may nakuha itong $207 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 12,600 pesos, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa highest, may nakuha itong $3,300 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 191,400 pesos. Congratulations sa channel ni Choox TV, at tumataas pa ang kanilang mga estimated earnings kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga videos. At kung nagustuhan po ninyo ang ating mga videos, paki-subscribe, like at comment sa ating mga videos, at hanggang dito na lang po tayo at hanggang sa susunod pa nating mga videos. God bless po sa inyong lahat, maraming salamat po.